Say hi to my vlog.
Wow!
Hello guys, kami po pala ay lalabas dyan at kami po ay magra-rides lang kahit maulan. Ito nga po palang spike namin, ang kulit-kulit. At aayaw niya kaming paalisin, hinaharangan kami.
Oh no!
At yan guys, tinatahak na po namin ang kalsada. Papunta po ito dun sa labasan. At yan, dire-diretso lang po. Napakaganda po palang mag-rides dito. Tanaw ang Maria Makiling na bundok. Yan po yung Sleeping Mountain.
Wow!
At dito guys, nagsiga-siga po ako kasi sa iba pong subdivision yan yung aming napuntahan. Medyo naligaw yata ako dito sa kabilang subdivision. Hindi po aming pag-aari yan, pero nakikirides lang po ako. Kasi ang ganda po ng kanilang view dito. At yan guys, pauwi na po pala kami at nagmamadali na kasi inaabutan na po kami ng malakas na ulan. Hanggang dyan lang po guys, salamat po.